I am ready. GMA Weather, serbisyong totoo ng GMA News.
Mga kapuso, apektado ngayon ng thunderstorm ang ilang bahagi ng Metro Manila. Sa pinakabagong advisory ng PAGASA, magtatagal hanggang pasado alas 8:30 ang ulang may kasamang pagkulog at pagkidlat dyan sa mga lungsod ng Maynila, Navotas at Pasay. Maging I am ready po sa posibleng flash flood at landslide lalo na sa mabababang lugar. Napapadalas ngayon ang thunderstorm sa Metro Manila dahil yan sa patuloy na pag-iral ng hanging habagat na nagsusupply naman ng moisture at ulap na nagpapaulan. At dahil sa moisture sa himpapawid, magiging maulan pa rin sa Metro Manila sa mga susunod na araw, lalo na pagdating sa hapon. Kaya huwag pong kalimutan ang payong at iba pang panangga sa ulan. Habagat din ang nakaapekto sa Southern Luzon, Visayas hanggang dyan sa Mindanao. Bukas asahan ang ulan sa Southern Luzon, umaga pa lamang, base naman sa datos ng The Weather Company. At sa hapon, buong Luzon na ang uulanin. Dyan sa northern at central section, bubuhos ang hanggang katamtamang ulan. Malaking bahagi naman ng Visayas ang may katamtamang ulan sa maghapon, habang sa Mindanao, may ulan dyan sa may western section sa umaga at pagdating sa hapon, posible na ang ulan dyan sa may ARMM at Northern Mindanao. Yan ang latest mula sa GMA Weather. Ako po si Nathaniel Cruz. Magplano para sigurado. I am ready. Serbisyong totoo ng GMA News.